Hello mga meses! Umaga na naman nga mga meses ko at kailangan na naman nga natin nga mag-asikaso. Araw-araw nga puyat nga si meses nyo kasi nga syempre 1 to 10 nga ang pasok ko, kaya nga ganito nga nangyayari. Late na nga ako nga natutulog tapos syempre maaga na naman ako gumising. Kaya nga nangyayari nga talaga nga mga meses ko, halos wala nga din nga talaga nga akong tulog.
Sing. Sasab
Sabayan pa nga ni Ate Zoe nga na nga sobrang hirap nga gisingin. Ito talaga ang pinaka-struggle nga talaga nga ng mga nanay, yung gigisingin nga yung mga chikiting gubats nga sa umaga.
in.
Nung una nga talaga nga mga meses ko, nung nalaman ko nga talaga na pang umaga nga si Ate Zoe, parang nga nagtaka ako, parang gusto ko nga siya ilipat nga sa panghapon.
Nung
Pero napaisip din ako na sabi ko nga pag nga nag-grade 1 nga si Ate Zoe, ganun din naman ang mangyayari, magiging pang umaga na rin naman siya kasi ganun naman talaga ang pasok dyan.
pon.
Kaya nga naisip ko, mas okay na rin pala yung ganito kasi nga parang nga kahit papano nga nakaka-adjust na nga din nga siya.
Ken. Siya.
Pinaglaga ko nga siya nga dyan nga ng itlog kasi nga sabi ko yan na nga lang nga yung almusal niya, pero parang naku po mga meses ko, napakaarte naman kasi nga talaga nga ng anak ko. Pagkatapos ko nga antayin nga yung nilagang itlog at nagising-gising nga si Ate Zoe, ito na nga mga meses ko, naglinis nga muna ako dito sa lababo at sobrang dami ngang hugasin.
Mahirap.
Mahirap din talaga kumilos nga sa lababo pagka nga maraming ang hugasin.
Siyempre.
Siyempre tayo mga nanay, ayaw natin na gantong karaming hugasin. Kaya nga habang nagmumuni-muni nga si Ate Zoe at inaantay ko nga din nga yung itlog nga na maluto, ay syempre nagugas na ako.
Kaya
Wala din naman magagawa nito nga mga meses ko, ako rin naman.
ko.
Tama-tama nga, pagkatapos ko nga magugas is naluto na nga ito ang itlog. Ito ang ibang tubig nga dito nga mga meses, lalagay ko na rin nga ito nga sa pampaligo nga ni Ate Zoe. Aba syempre mga meses ko, kailangan natin magtipid.
Aba.
Pinapalamig ko nga yung itlog niya nga dun nga sa may lababo mga meses ko na may tubig. Ay syempre ito na nga ginawa ko, nagpalansya na nga ako. Sobrang hirap din mga meses ko, syempre nagtatrabaho din ako, tapos nag-aasikaso pa ako sa bahay, nag-aasikaso pa kay Ate Zoe.
Hat.
Hatid sundo ko yan mga meses ko sa school. Pagkatapos nga, syempre mag-aasikaso pa nga ako nga dito sa bahay bago nga ako nga pumasok nga sa trabaho. Habang nagmumuni-muni nga dyan nga si Ate Zoe at nakatingin nga sa akin, lagi ko nga sa kanyang sinasabi at nire-remind
Na ate, wag nga pasaway nga sa school, lagi nga makikinig nga kay teacher.
In short, Ate Zoe, kailangan isumunod nga tayo nga kay teacher para nga syempre matuto tayo sa school. Sa awa nga mga meses ko, ito nga si Ate Zoe nyo is nakikinig naman to.
Cool.
Yun nga palagi ko ang payo nga sa kanya, syempre wag nga makikipag-away nga sa school.
To. At saka,
Sabi ko nga sa kanya, always be friendly lang anak. Naku po, nakaka-English na naman ako mga meses ko kasi nga si Ate Zoe nyo, naku po, literal talagang Englishera kasi.
kasi,
Nakakaintindi naman siya ng Tagalog mga meses ko, pero very light lang. Pag yung mga malalalim ng Tagalog, naku, hindi niya naintindihan yun. Sa school nga nila mga meses, naku po, Tagalog.
yun.
Kaya nga natuto nga ang bata nga ng ano eh, paa, tuhod, balikat, ulo. Dati mga meses, ang alam lang nito, my toes, my knees, my shoulder, my head.
Uy.
Gulat ako mga meses, kinakanta niya na ng Tagalog.
Good.
Tsaka pabulol-bulol to magtagalog mga meses ko.
At saka,
Makikita nyo nga or maririnig nyo nga si Peppa Pig, ganun nga siya nga magsalita. Yung accent nga ng Peppa Pig, ganun yung nakukuha niya.
yung,
Ito na mga meses ko.
niya.
At ito na nga nag-aalmusal na nga si Ate Zoe. Pero yung ilang piraso at ilang subo pa nga lang ang mga meses ko ay aayaw na ang bata. Di ko ba maintindihan dito? Sabi niya kanina itlog, tapos mamaya-maya champurado. Minsan kasi talaga ayaw niya rin kasi talaga mag-almusal, lalo na pagkagigising niya lang.
Pagkatapos,
Tapos niya nga mag-almusal nga mga meses ko, pinainom ko nga lang maligamgam na tubig, tapos syempre pinaliguan ko na.
kailangan,
Kailangan is may maligamgam na tubig pa rin nga si Ate Zoe para nga syempre hindi nga malamigan nga yung tiyan niya. Umaga pa lang talaga, naku po, sobra talagang pagod na pagod na ako mga meses ko.
niya,
Tapos syempre wala pa nga akong tulog. Pagka nga ganitong oras nga ang pasok ko, di kaya panggabi mga meses ko, hindi sumasagi sa isip ko na ipahatid nga to nga kay Mama La or kay Papa Lo.
log, lo,
Lagi ko nga sinasabi nga 'di ba mga meses, pagka nga kaya ko, hanggat kaya ko at nandito ako, ako maghahatid, mag-aasikaso sa mga anak.
anak ko.
Dahil nga sinasabi ko nga lagi nga sa inyo, ayoko na balang araw na isusumbat nga sa amin nga ni Ate Zoe tsaka ni Baby Ezekiel na puro na lang kami work.
At isa pa, kaya gusto ko rin palaging hatid nga si Ate Zoe para nga syempre marinig ko nga kung ano nga feedback nga sa kanya nga ni teacher.
Tingnan nyo nga mga meses nga yung ponytail nga ni Ate Zoe, sobrang ganda nga nito.
Kaya nga nagmamadali nga kayo at gusto nyo nga may design nga yung buhok ng anak nyo, tignan nyo, sobrang ganda. Ang bilis lang gawin.
Ilalagay ko yung link dyan sa may comment section nga mamaya para nga maka-order din kayo ng ganito.
Pagkatapos ko nga siya nga dyan nga ipitan, ay syempre sinapatusan ko naman ang bata.
Ganito nga pinili ko nga sa kanya ng sapatos kasi nga gusto niya nga din nga ito at pinapili ko nga din nga siya.
Sa totoo lang talaga mga meses, ito talaga ang pinakamahirap talagang trabaho, no, yung pagiging nanay.
Kasi nga mga meses ko, 24/7 ka talaga nagtatrabaho. Pero kahit naman nakakapagod naman ang pagiging nanay mga meses, ay ito naman yung pinakamagandang ang gawin nga sa araw-araw.
Tapos ko na nga asikasuhin nga si Ate Zoe, kaya nga syempre ayusin ko na nga yung bag niya at gusto niya nga siya nga magdadala nga ng bag niya nga mga meses.
Nakakatuwa rin itong batang to kasi nga sobrang sipag niya nga din nga talaga nga mag-aral at gustong gusto niya nga pumasok nga talaga nga sa school.
Syempre nandito lang naman din kami nga ng mami at daddy, sumusuport lang din naman sa'yo anak sa lahat nga ng gusto mo.
Eh binilan ko nga siya nga dyan nga ng baon nga mga meses kasi nga ito nga si Ate Zoe tsaka si Baby Ezekiel, naku po, inubos na nga talaga nga snacks nga nandun nga sa bahay. Kaya nga yung baon niya nga is bumibili na nga lang nga din nga kami at nauubos din.
Pagka nga ako nga naghahatid nga sa kanya nga sa school mga meses, hindi nga siya nga umiiyak.
Hindi ko ba alam sa bata na to, baka nga nag-iinarte lang. Ay naku naman na Ate Zoe.
So siya mga meses ko, hanggang dito na lang muna.
Oops, don't forget to follow my page para nga syempre lagi nga updated sa aking mga bagong mini vlog.
Ba naman meses, huwag na hindi kalimutan nga mag-subscribe nga sa aking YouTube channel. O siya mga meses ko, hanggang dito na lang. Bye!